Samantala, isa sa matinding tinamaan ng bagyong Kabayan ang Davao Region at isa ang sektor ng agrikultura sa malaking napinsala. Ang detalye sa report ni Jay Lagang ng P T V Davao.
Nagpapatuloy ang isinasagawang assessment ng Department of Agriculture Region eleven sa kabuuang pinsalang iniwan ng Bagyong Kabayan sa Davao Region. Siniguro ni D A eleven Regional Executive Director Abel James Monteagudo na nakatutok ang ahensya sa sitwasyon ng agriculture sector. Tiniyak din niya na hindi pababayaan ng D A eleven ang pangangailangan ng mga apektadong magsasaka.
Nagbigay na ako ng directive to ready. Uh, kasi ang tinanong ko kung meron ng standing crop sa rice, especially rice. Kung may standing crop na, uh, ano na ang stage niya, bago ba siyang tanim o nagmi-milking na siya, meaning tumutubo na yung bunga niya.
Nakahanda naman umano ang regular na buffer seeds program ng D A, kung saan sa naturang programa ay kaagad na bibigyan ng rice at corn seeds ang mga apektadong magsasaka upang kaagad nilang mapalitan ang mga napinsala nilang pananim dahil sa bagyo. Kaagad ring magpapadala ng request ang regional office ng D A sa Davao Region sa kanilang central office upang madagdagan ang kanilang quick response fund.
The protocol is uh, pag may, na, may calamity tapos gagawa ng um, report, damage report, ipapasa sa central for validation. Uh, then pag na, na okay na yung report, then craft the rehabilitation plan, submit to the national din po.
Samantala ay kinumpirma naman ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Manay, Davao Oriental na isang magsasaka ang naiulat na nawawala habang kinukuha niya ang mga niyog na inanod ng tubig baha sa kasagsagan ng bagyo. Nakipagtulungan na din ang M D R R M O Manay sa Philippine Coast Guard upang kaagad na mahanap ang naturang magsasaka. Ayon sa Disaster Risk Reduction and Management Section ng Department of Agriculture, tinatayang aabot sa mahigit six hundred twenty-five thousand hectares of standing crop ang maapektuhan sa pagtama ng Bagyong Kabayan sa siyam na rehiyon sa bansa. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Bayan.